Ang ating WordoftheNorte for today ay buksan.
Ayan, buksan.
Ang ibaloy nito ay dukat.
Duka.
Oo. Uh, Iloco, lukatan.
Lukatan.
Oo. Samantala sa Kankanaey, ito ay lukatan din. Pareho ng, parang alam mo yung lukatan?
Lukatan din. Parang, parang sa Lukasan.
Pangasinan, lukasan.
Par, bakit parang tunog saging?
Tunog pag, oo, lakatan!
<laughs> Lakatan pala yon.
<laughs> Sabi ko nga, oo.
Sorry. Nakita ko lang kasi siyang ano.
Oo, tunog kwan siya. Tunog pagkain yung lukatan, ano.
Oo, pa, ala, nagutom tuloy ako.
Yun ang ating WordoftheNorte, buksan.
Buksan.
Buksan mo ang pangarap ng puso. Yun ba yun?
Why? Oh, pwede din, pwede rin, pwede na.
Pero mali talaga yun.
Buksan. Hindi, pwede na.
<laughs>
Kasi buksan mo ang, ano, ano yun, ang...
Buksan mo ang ng hangin.
Oh, sige. So, ga, ano, mga ka-M B, may medyo scoreboard tayo ngayon. Guess the lyrics. <laughs> Ano yung, ano yung, ano, ano yung kinanta ni Miss B kanina?
<laughs> Oo, ano, sa, gamitin mo nga ang, salit, ang salitang lukatan.
Ayan.
Dapat ikaw yung natutulo para hindi ka malako. Oh, lukatan.
Oo, uh, lukatan.
Oh, in Tagalog, sasabihin ko, buksan mo ang iyong puso upang magmahal muli.
Um, ah, sige.
In Ilocano,
Wait lang, ano bang Ilocano ng puso?
puso din.
Puso din.
Mm.
Um, ala, nabibisaya ako.
Lukatan mo? <laughs>
Luka, uh, lukatan mo ang iyong puso. <laughs>
Luktam dayta pusom iti panagayat. Ah!
Why?
Di ba?
Parang ang romantic pakinggan, no? Ang sarap sa tenga.
Balasang ka, lukatam dayta pusom, talo agayat ka manan.
<laughs> Ayan, ayan.
<laughs> Very, very drama, ano?
Oo. <laughs> Oo.
Ay, wen nanang, isut aramide kon, tanabayagin nga, agmaymay saak, itibiyag ko. <laughs>
Wow! Parang alam ko na kung sino yung tumawag sa akin kagabi na boses babae, ah.
Ako yun.
<laughs>
<laughs> Chika lang.